BINI nagbigay ng pahayag sa issue pagpapagamit ng kanilang personalized microphone sa iba. Ang mga customized microphones ng BINI ay binigay ng mga Blooms during their rehearsal para sa La Union event on May thirty, twenty twenty-four. Customized microphones in pastel colors with each of their names engraved on it. Naging usap-usapan ang issue sa pagpapagamit ng customized microphone ng BINI sa pagkabanggit ng isang housemate sa P B B na nagamit niya ang microphone ng BINI. Alam mo yung mic? Nagamit ko yung mic ni Jhoanna sa audition. Dalawa yon, Jhoanna at Mikha. Gusto ko sanang kunin kay Mikha, kaya lang hawak ko yung isa. Umani nga ito ng pagkadismaya ng mga Blooms at ito ang kanilang mga komento. Customized na nga yun para sa BINI, may mga pangalan na nga, tas ipapagamit pa sa iba. Not only disrespectful yun sa mga Blooms na bumili nun using the hard-earned money. Plus, yung time and effort. Seriously, management, anong ginagawa nyo? Those customized mics are for BINI girls only. Pinaghirapan nyo ng mga Blooms o respeto naman. Diyos ko, ikakabagsak nyo talaga yung mga ginagawa nyo, management. Nagbigay na ng pahayag ang BINI tungkol sa issue na ito.
Ganon.
Can we flash that po?
Oh, ayan na!
Yeah, may picture po eh.
Yan!
May picture, yeah. Yan po yung ginamit ng mics po ng mga audition, nag-audition.
Kung ano yung ginamit? Yung audition. Yung mics kasi na yun, guys, yan yung lagi namin gamit sa lahat ng events inside and outside A B S. May mga ni- names talaga namin. Eh, a day before niyan, meron kaming ganap or sinut yata na, ga- na ginamit namin yan.
Gana.
Hindi lang natanggal yung name. Pero, feeling ko kasi may nag, sig- siguro may nag, may nagsabi na gamit nga na may names natin.
Mm.
Eh, ak- akala siguro ng Blooms yun nga, yung colored, yung colored mics.
Yung colored mic na may name. It's not.
Pero hindi. Pero ne- never.
Pero na, pag nag-aasap kami, may names yung mic.
Opo.
Oo.
Kami lang ang gumagamit. Picture din.
BINI wants to clarify na sila lang ang gumagamit ng customized microphones na binigay ng mga Blooms sa kanila.